Mimi Vlog.
Monday nga ito at kami nga ay paalis nga at papunta ng bayan. Bali nga sasamahan nga namin si nanay. Kaya naman may isang bata na naman na masaya. At dahil wala nga maiiwan dito sa bahay, ay pinadlock na nga ni nanay ito ng bahay. Wala na kasi yung suki nga ni nanay dito nga sa amin na maggugupit ng buhok. Kaya naman sa bayan na nga lang siya magpapagupit at nagpasama nga siya sa amin. Ayaw na nga niyang umalis mag-isa at gusto nga niya ay may kasama. Paglabas naman namin dito nga sa kanto ay sakto naman at may dumaan nga ang tricycle at dalawa na nga lang ang kulang kaya naman nakasakay nga rin kami agad ni nanay. Kalong ko nga niyan si Sia at ako nga ay natatawa sa itsura niya dahil nga nahahanginan nga ang mukha niya. Nung mga nakaraang araw nga ay paulan-ulan nga ang panahon, buti na lang talaga at nito ngang alis namin ay maganda nga ang panahon at hindi nga mahirap magbiyahe. Pati nga itong tricycle driver ay natutuwa nga sa kadaldalan nga ni Sia. Pagkatapos nga naming mag-withdraw nga ng pensyon ni nanay, eh dito nga kami dumiretso sa bilihan nga niya ng gamot. Pagdating naman namin dito ay wala ngang katao-tao kaya naman diretso na nga sa pagbili nga si nanay at kami naman nga ni Sia ay nag-upo muna nga dito habang inaantay siya. Ang kagandahan nga lang kay Sia ay kapag nga pinaupo mo nga siya ay mauupo lang siya at hindi nga siya malikot. At habang nga nakaupo kami ay tinuturo ko nga sa kanya na malapit nga lang dito ang school ng mga ate niya kaya naman tinatawag nga niya. Kala mo naman ay lalabas nga ang mga ate niya kapag tinawag niya. Hindi ko nga rin maintindihan kung ano bang sinasabi ni Sia dyan. At saglit lang naman ang pag-antay namin kay nanay at nakabili na nga siya ng gamot. Tapos nga ay dito kami dumiretso sa may Jollibee at niyaya nga niya si Sia na kumain nga dito. Papasok pa nga lang kami dito nga sa may Jollibee ay nakita na nga ni Sia ito nga nagtitinda ng lobo at gusto na nga niya magpabili sa akin. Ang sabi ko naman ay mamaya na lang paglabas namin. At dahil kumain naman kami ng tanghalian sa bahay, kaya naman burger na nga lang ang in-order namin. At bago nga muna ako pumila dito nga sa may counter, ay naghanap muna nga kami ng aming mauupuan at iniwan ko na nga muna doon si nanay at si Sia. At kinuha ko na nga rin yung senior ID nga ni nanay para kahit papano nga ay makadiscount kami. Nag-take out na nga rin ako ng tatlong burger para nga doon sa tatlong anak ko. Kanina nga ay nagpakuha nga ng high chair nga itong si Sia at doon nga daw siya mauupo. Hindi pa nga labasan ng mga estudyante kaya naman hindi pa nga rin masyadong maraming ang tao dito nga sa may Jollibee. Ilang minuto nga lang yung inantay ko at nakuha ko na nga rin ito nga mga order namin. Naging paborito na nga rin ni Sia ito nga burger sa Jollibee kaya naman kalimitan nga ay ito na nga lang ang pinabibili niya nga sa akin. At makikita nyo naman talaga na magana nga kumain ito nga si Sia.